Ayan, mga kasisi, oh. Natapos na rin sa pag ano, gapas ng damo yung aking tataniman ng gulay. Ayan. Tapos dito banda, dito. Yan yung tataniman namin ng kamote kasi maluwang-luwang, oh. Maluwang-luwang doon. Ngayon mag-start na ng guad. Ewan ko kung ano sa Tagalog yung guad. Yan, para mataniman ng kamote. Ayan. Ha? Dako diay pagbangag, dakoon. Diyos, kadako ay pa niya kung gunahanan, no? Gunahanan ba? Wa may guna. Ayun, mga kasisi, nag-prepared pa siya ng ano, hindi ko alam kung anong Tagalog niyang para makatanim ng kamote. Yan, no, parang binubutasan muna niya yung mga lupa. Update ko kayo pag nagtatanim na kami ng kamote. Ayun lang muna yung aking vlog, mga kasisi. Please like and share. Thank you so much. Bye-bye. See you next vlog.